Good day, mga idol. May konting tips lang tayo sa ating mga kapwa content creator, mga idol. Para hindi maging restrict yung account yung mga idol. Dapat yung gina-upload nyo na video, mga idol, original, tapos sa inyong video po. Kasi bawal po magnakaw ng video, mga idol. Example, may video na hindi sa'yo, tapos gi-upload nyo po, mga idol. Ma-restrict kayo niyan, pero hindi pa kayo ma-restrict niyan kasi matagal pa yan makita ni Meta na hindi pala sa'yo yan. Pag makita ni Meta yan, mga idol, na hindi yan sa'yo, automatic agad, mga idol, marirestrict account yung mga idol. Kaya sayang, mga idol, pag ma-restrict yung account nyo tapos may kita na kayo, mga idol. Mahirap na yan, mga idol, ma ano. Pero pag ano, ni-delete nyo, mga idol, yung hindi sa inyong video, mga idol, may tendency pa na maano pa yung account nyo, mga idol, ma-recover pa, mga idol. Kaya huwag kayong magnakaw ng video ng iba, mga idol, kasi ang tawag niyan, mga idol, is intellectual property, mga idol. Tulad ng aking account noon, mga idol, kasi yung FB page ko noon, mga idol, yung gina-upload ko yung hindi sa akin, kaya na-restrict. Tapos hanggang ngayon, mga idol, wala nang kita <laughs> kasi restrict na eh, limited na sa earnings, mga idol. Yan lang po ang tips ko, mga idol, para sa inyo. Thank you for watching for my video, mga idol.